Magandang umaga. At eto po si ate, yung na-scam nung na-vlog natin na na-scam siya. Eto po ipapaliwanag niya dito kung paano siya na-scam. At eto po sa mga nagsasabi sa akin na ako po'y scammer dahil bakit yung GCash ko pa ang ilinagay imbis na yung GCash ni ate. Si ate po ay walang GCash. Kaya siya naloko dahil doon sa pina-GCashan niya dyan sa baba. Ang problema naman, ito po, leksyon po ito sa mga ano, sa mga may GCash na kahit po kakilala niyo ang isang tao na tulad ni ate na tiniwalaan din ng may GCash na magpapa-cash in, ito po hingin niyo muna. Hingin niyo muna yung pera kahit kakilala niyo pa para po hindi po kayo magsisi sa huli katulad po ni Ate Bermas na yun nga po ang nangyari dahil doon sa pagtitiwala din ng may-ari ng GCash dahil po magka-cash in at tiniwalaan din siya dahil kakilala, yun pala po ay hindi niya naman pangalan yung kukuha. Kapangalan niya lang po yung kukuha, magpapadala ng pera, yung papadala ng pera. Kaya guys, sa mga may GCash dyan, aware tayo at para hindi natin sisihin yung mga kumukuha sa atin ng mga padala o nagpapadala. Kasi po, yan po ang nangyari kay ate na nasisi rin siya na isa rin daw siya doon sa mga scammer at napagkamalan siyang scammer. Napakahirap din po nun. Na-scam ka na nga tapos sasabihan ka pa ng ano, scammer ka pa. Ayan, ano to yung nangyari at ipaliwanag mo nga po te, yung ano lang, yung pagtawag sa iyo ng ano, ano bang unang ano, tinawagan ka po nun te?
Ang tinawagan po ako kasi po, talaga po, nag-comment po ako sa kanya na kailangan ko po ng pera. So, ngayon New Year po, dahil mag-New Year, walang-wala po kami, may sakit pa po ako. Sabi niya sa akin, tutulungan niya kita, kumuha kang papel, mag-cash in ka, sabi sa akin. Sunod-sunod naman po ako dahil po kulang ang pagkaintindi ko po. Kumuha naman po akong papel, sinabi niyang isulat mo ang cash in, 8,700. Ilagay mo anya itong GCash number. Tapos ilagay mo anya ang Josephine E. A. Apple, sabi sa akin. Di sinunod ko naman po. Sige na po anya, bumilis ka doon.
Tapos pumunta ka te sa tindahan.
Opo.
Ah, tapos ano sabi mo doon sa tindahan?
Sabi ko, magka-cash in po ako. Tapos, kinuha naman ng may tindahan. Tuloy naman inilagay yung ikinash in po.
Yun po, Yun po ang sinasabi ko. Bago kayo mag-cash in, hingin nyo muna yung pera.
Para hindi kayo maloko kahit kakilala nyo pa yung nagka-cash in. Kasi po, hindi po lahat ng nagka-cash in ay yung papadalhan mo ng pera ay talagang kanya. Kaya kailangan hawak mo muna po yung pera bago nyo i-transaksyon yung pagka-cash in. Kasi po, napakahirap yung katulad kay nanay. Ano pa yung sumunod na nangyari doon?
Sabi po ng may tindahan nung naipasa na po doon sa scammer, "Nasaan na po ang pera?" Sabi ko, "Wala naman po anya akong, wala kako po akong pera." Umiyak nang umiyak yung may tindahan. Umiyak na rin po ako dahil wala naman po talaga akong hawak na pera at hindi ko po kilala yung nag-scam sa akin ang pangalan, Virgilin po.
Virgilin, Virgilin po.
Virgilin po.
Oh, ayan, kita nyo, ginamit pa yung pangalan ni Virgilin Curls at na nakalagay doon sa kanyang ano, kung nakita nyo sa una kong video, Virgilin po ang nakalagay. Ayan, kaya wag, ito po ay leksyon po ito para kay ate at para na rin po sa mga manonood. Pag pera po pinag-uusapan, wag na wag po kayong magtitiwala sa anumang sasabihin nila. Dahil kung tutulong yan, ay talagang ipapadala na sa inyo. Kaya, nag-aano nga ako kay ate kasi ito nga lang yung bahay nila, naloko pa siya. Ayan, kita nyo, may sakit na. Hindi po natin masisisi si ate dahil yun nga, sa sobrang hirap ng buhay, umaasa si ate na may tutulong. Pero ang imbis na siya ang matulungan, ito pa yung naging stress niya sa buhay. Ayan, kaya sa lahat ng mga gustong tumulong kay ate, hindi po, yun yan parati kong sinasabi na ilinapag ko yung GCash ko, pati ako naging scammer. Kaya kung sino ka man, ayan, ilalapag ko dyan yung pangalan, baka kakilala niyo yung taong yan. Pakisabi naman sa akin kasi yung mga comment niya sa akin, kung hindi ko pa napapakulong yung scammer na ito, ikaw ang uunahin ko. Kaya, yun ang sinasabi ko sa inyo. Ako, sinasabi mo, marami na po akong natulungan. Hindi pa man po ako noon sumasahod, pero marami na akong natulungan at yung hindi po akin ay hindi ko po inaangkin. Ganun po ako. At sa awa ng Diyos, eto na. Oh, sumahod man ako ng sumahod dito sa aking Facebook page, sa aking channel. Yun po ay deserve ko rin siguro dahil sa dami ko pong natulungan, sa dami ko pong natulungan, hindi lang po ito, hindi lang po sa ganitong paraan ng pagtulong, marami na po akong natulungan. Nandiyan po sa aking mga video. At kung sino ka man na nagsasabi sa akin na ako'y isang scammer, hindi ko pa napapakulong tong scammer na to, ikaw ang uunahin ko. Sana makarating ito sa mga senador, sa mga kay Raffy Tulfo, para po matulungan po ako na Yung video na pag-live ko nung 2019, na itong video pong ito, nandoon po yung scammer. Habang po kausap ko siya sa cellphone, nagsabi siya sa akin na ano daw, ang pangit ko raw sa personal. Ang hindi niya po alam, iPhone ang gamit ko. Lahat po ng nanonood sa akin ay nakikita ko. Kaya pasalamat ako, kaya nakilala ko yan, kaya hindi na yan tumatawag sa ano ko, sa CP number ko, yung scammer na yan. Dahil dadalawa lang silang nandoon na nanonood sa akin at sinearch ko agad kung sino yung dalawang yon. Isang babae at isang lalaki. Kaya po yung dalawang iyon, yun po, nandoon ang scammer. At tiningnan ko naman kung sino talaga ang pwedeng mapagkamalang scammer doon dahil lalaki yung kausap ko, nakita ko doon. Kaya ngayon, sineshare niya yung aking mga video noong ano, pero kilala na kita. Ayan. Pag may tumulong sa akin na mas mataas na mga opisyal at mapaayos ko yung cellphone ko na iPhone din na nasira, iya, diyan ka na kita ano, diyan na kita masusukol. At kailangan bago mo i-post ang isang ano, bago mo i-post ang isang tulad nito, kahit scammer, kailangan may matibay kang ebidensya. Kasi po, kung hindi, ako pa ang mababaliktad niyan. Marami na tayo, marami na po akong napakulong. Hindi naman po sa pagmamayabang. Yung mga ganyang ano, hindi na dapat yan binibigyan ng pagkakataon. Kaya sana, guys, i-share niyo yung aking mga video para madaling mahuli to at para madali akong matulungan ng mga nasa taas at pwede nating ipagkatiwala sa kanila at pa-replay yung aking video noon para mas madali itong mahuli. Kaya, eto guys, itong si nanay, ayan, sa mga nais pong tumulong kay nanay, pwede nyo siyang puntahan dito sa, ano po ito, Nay?
Zone 5 po, Banyal Street.
Ayan, Zone 5, Banyal Street, Bonga, Bacacay, Albay. Pwede po kayong pumunta rito sa Purok 5, Banyal Street. Nandito lang po siya sa kanto. At oo, tanong nyo lang po ang pangalan ni Ate Josephine Bermas.
Josephine Bermas po.
Ayan, pwede nyo po siyang puntahan dito. Pwede nyo po akong kontakin at pagpupunta kayo dito. Sa mga nais pong tumulong, ayan guys. At Kung makikita nyo, ito po yung kanyang bahay. Ayan. Kung makikita nyo naman ang bahay nila ate, ayan, na-scam pa nga siya. Kita nyo, butas-butas na nga kanilang, ano, yung kanilang, eto po, kita nyo, ayan, na-scam pa. At napagkamalan pang scammer. Samantalang po, kung makikita nyo po ang bahay ni ate, eto po yung bahay niya. O, sino ba ang magsasabi at magsasalita na scammer po ang isang ganitong uri ng pamumuhay? Na gusto lang po nais nilang kumita at magkaroon ng pambagong taon. Ayan, nasa tulong po ni Virgilin Cares. Pero hindi po Virgilin Cares yung nangyari. Kita nyo naman, kung makikita nyo naman ang kalagayan dito nila ate. Ayan, maawa ka talaga. Tapos sasabihin pa nila na scammer po. Ayan, kung makikita nyo naman. Oh. Ayan, sa mga nais pong tumulong. Ayan, at sa mga nagsasabi na, ano, kung nakikita nyo, yan po ang kalagayan dito nila ate, na na-scam pa po. Ayan, kita nyo, butas-butas na ang kanilang bahay. Tapos sasabihin pang scammer. Kaya guys, kung makikita nyo, ayan po yung kaniyang bahay. Sa mga nais pong tumulong kay ate, ayan, pwede po kayong pumunta dito. Pwede nyo pong puntahan si ate dito po sa Barangay Bongga, Purok 5, Banyal Street. Ayan, dito lang po ate, pagtanong nyo lang po ang Josephine Bermas. Ayan, Josephine Bermas, ate, ituturo na po kayo niyan kung saan po. At pwede nyo pong kontakin ang Bicolano Biyahero Vlogs para samahan kayo po dito. Maraming maraming salamat sa inyo at sana po sa nagsasabing ako'y scammer. Ayan. Lahat po ng natulungan ng Bicolanong Biyahero Vlogs, kapag hindi po pinagpaguran, ay hindi ko po inaangkin. Sa lahat ng ano, ito ipaalala sa lahat ng may mga GCash. Be aware po tayo sa lahat ng nagmamay-ari ng GCash. Kung kayo man ay may pa-GCash at ninenegosyo nyo yan, aware tayo sa mga ganitong pagkakataon para makaiwas tayo sa anumang mga ganitong nangyari na scam na pala ay pati tayo nadamay. Kasalanan din nyo po rin yan dahil hindi po magiging kasalanan ni ate kung tayo ay mayroong pag-iingat. Ayan, tulad nga nito nga nangyari kay ate na kailangan pag magka-cash in ka, pera muna bago transact. Ganun po ang dapat na gawin ninyo. Hindi kasi yung scammer ngayon, talagang may scam kasi kung kakilala ni ate nga naman yung may GCash, pangalan niya yung nakalagay. Pangalan niya yung magka-cash in. Siyempre, titiwalaan ka nga naman dahil kapangalan mo at nung naipasa na, wala. Iyak sila pareho. Kaya guys, sa lahat ng may mga ano diyan, na may mga GCash, ano tayo parate? Parate tayong negative ang, parating positive ang ating pag-iisip sa mga scammer na ganito. Dapat hindi tayo maluko. Ayan, guys, thank you very much. Ayan po si Ate Josephine Bermas. Pwede nyo pong puntahan dito sa Barangay 5, Bonga, Bacacay, Albay. Maraming maraming salamat, guys, at sa lahat ng pwedeng tumulong, may GCash naman po ako doon sa unang video ko. Pwede po kayo doon at makakarating po yung kay ate sakaling may humulog sa atin. Ngayon, wala pa pong naghulog pero may nag-PM na sa akin na sana makarating dito kay ate, dito po sa Barangay 5 ng Bonga, Bacacay, Albay. Thank you very much. Bye-bye po at maraming maraming salamat.
Salamat din po.
An pandiurag na driver kan Bicolandia. Bicolanong Biyahero Vlogs. Bicolanong Biyahero Vlogs.
Basta Bicol, Oragon.